Ilang taon na po kayo, Nanay Lydia?
69.
Totoo bang na umabot sa 4 na dekada ng pagtitinda ng kandila dyan sa St. Raphael?
Totoo po.
Paano tayo nag-umpisa na magtinda na dyan sa St. Raphael, dyan sa Legazpi?
Nung dumating ako dito, Legazpi, tinda ako ng ano, mga candy, laruan, may kasabay ng kandila, pero wala pang ano, patintihan, wala pang planggana. Display lang, bitay lang, isa-isa lang, retail lang.
Opo. Mga anong oras ka po nagsisimula, Nanay, na magtinda dyan sa St. Raphael at hanggang anong oras ka natatapos?
Nagtitinda ako ng mga alas 6 ng hapon, umuwi ako ng alas 9 ng gabi.
Pero sa ngayon, Nanay, sino-sino yung nakakasama mo dyan sa inyong bahay? Sino yung nakakatulong mo sa pagtitinda?
Ako lang mag-isa, binibisita lang ako dito ng kapamilya ko. Umuwi rin sila agad kasi may mga pamilya na rin sila.
So, ibig sabihin, ma'am, mag-isa ka na lang dito sa Legazpi City?
Oo, mag-isa lang ako.
Sino yung kasama mo, ma'am, sa bahay nyo?
Mga aso.
Mga alagang aso, ma'am. Nasa ilan sila, ma'am, lahat?
Apat.
Nasa apat na.
Nasa apat. Ang iba, maano pa, manganganak pa ngayong buwan.
Ikaw talaga, Nanay Lydia, is mahilig ka talaga sa mga aso?
Sa aso lang para may kasama ako sa bahay. Isa lang dati yan. Kaya nanganak. Ang iba, pinamigay ko na kasi dumami.
Pero sinubukan mo ba, Nanay Lydia, na magkaroon ng pamilya, sariling pamilya?
Asawa lang, hindi naman kami nagkaanak, nagkahiwalay pa.
Bakit kayo, ma'am, nagkahiwalay nitong dati mong kinakasama?
Nung bago, mabuting pagsasama. Nang lumao na, di na magkaintindihan, away ng away.
Ikaw yung nakipaghiwalay or nakipag-break dito sa dati mong asawa?
Oo, iniwan ko siya doon.
So, ibig sabihin, ma'am, tubo kang, taga saan ka po talaga, ma'am?
Masbate.
Masbate City. Opo, before ka pumunta dito sa Legazpi. Alam niya ba na, ma'am, na aalis ka dun sa Masbate at pupunta ka dito sa Legazpi?
Nalaman din niya. Pumunta pa man siya dito isang bis. Tapos umalis na uli. Ayoko na talaga, kaya hindi na ako sumama doon.
Dito na lang ako.
Pero kamusta siya bilang asawa, ma'am, itong dati mong kinakasama?
Lasinggero, mahilig sa sugal.
Lasinggero.
Wala namang trabaho.
Kumbaga, na-turn off ka, ma'am, dito sa asawa mo dahil sa kanyang mga, itong mga ginagawa niya.
Oo. Kasi ang kinikita ko na pupunta lang sa kanya. Hindi ako makapag-ipon.
Before kayo maghiwalay, ikaw lang yung nagtatrabaho sa inyong dalawa.
Oo, tinda-tinda rin doon.
Tas dun.
Nauubos lang ang kapital, balik naman sa uno.
Opo. At napagdesisyonan nyo na, ma'am, na kumbaga iwan na itong dati mong asawa at makipagsapalaran na dito sa Legazpi.
Oo, dito, doon diretso. Ang kita akin lang. Kaya nakabili ng munting bahay.
Nung unang pumunta ka dito sa Legazpi, meron ka bang kakilala or kapamilya dito sa Legazpi before ka makipagsapalaran?
Kakilala lang. Nagsikap ako magkaroon. Diyan sa labas ng simbahan, Linagyan ko dyan ng stole.
Opo.
Diyan ako natutulog. Siguro mga 5 taon yun bago ako nakabili ng bahay sa Barangay 31, Baybay.
Kumbaga nagsisimula ka pa lang sa pagtitinda, eh natutulog ka dyan sa labas ng simbahan, sa may stall.
Sa labas ng simbahan, may stole na tinatakpan ko lang ng trapal.
Gaano kahirap yun na sa labas ka ng natatakot ka ma'am minsan?
Mahirap, makatakot. Natatakot. Kasi noon, grabe dito sa Legazpi. Maraming lasing lagi. Tapos,
Pero mabuti naman, ma'am, hindi ka nagawa ng masama despite na nasa labas ka lang ng simbahan na natutulog.
hindi naman, wala naman nakaisip noon. Kaya lang, lagi lang akong alerto kasi maraming dumadaan. Alas 6 pa, gising na kasi may klase. Nandyan ang St. Raphael Academy, Legazpi Port.
So maliban dito, ma'am, sa pagtitinda ng kandila ngayon, meron ka bang naisip or ibang trabaho na pasukan?
Dati nga may tinda akong mga laruan. Magkasakit ako minsan, nakauwi pa ako ng Masbate. Pagbalik ko dito, yung may nakalagay ng ibang tindahan dun sa pisto ko, ayaw nang umalis. Tapos pumasok na lang ako ng sa karinderya para hugas ng plato.
Opo.
7 to 7, 100 ang sweldo ko.
Opo, 100 kada araw na yon.
100, oo, isang gabi, 100.
Pero sumasapat naman ito, ma'am, sa pang-araw-araw na pangailangan mo.
May libre-libre naman ang pagkain. Naisip ko na mag-focus na lang ako sa kandila.
Sa pagtitinda.
Wala pa akong amo.
Opo. So, nung nagtitinda ka ng kandila, nung bumalik ka sa kandila, nasa magkano yung na-dilihensya natin?
Pinakamaliit, 100 per night. Pinakamalaki, 300.
300 pesos. Pero kamusta?
Pag may okasyon, mas malaki pa.
Especially ngayon na paparating na yung Halloween, inaasahan natin na lalakas yung bentahan natin.
Lalo na kung linggo, malakas siya.
Pero saan ka, ma'am, kumukuha nitong mga kandila mo na ibinebenta dyan sa St. Raphael?
Nangungutang ako dyan kay Sir Jerry sa Republic Commercial, katapat ng malaking LCC.
Sa araw-araw, ma'am, sa isang linggo, anong araw yung pinakamalakas na bentahan?
Linggo.
Linggo talaga, yung pagsimba ng mga tao dyan.
Labasan ng mga tao.
Opo. Nasa magkano naman, ma'am, yung kinikita mo sa
Mga 500.
500 pesos. Yan yung pinaka-maximum na yan, ma'am, na kinikita mo. Dahil sa Holy Week, nasa magkano yung kukunin mo dun sa pinagkukunan mo nitong itong kandila? Kumbaga, mas triple na yung kukunin mo.
Oo, kasi may prosesyon pa.
Opo.
Malalaking kandila, mahal ang kapital.
So ngayon, ma'am, ang pamilya mo is lahat na nasa Masbate. Wala ka ba, ma'am, planong umuwi na dun sa Masbate at makapiling itong naiwan mong pamilya doon?
Sa ngayon, wala na kasi may mga pamilya naman sila. Hindi na nila ako masikaso doon. Oo, pwede rin ang mga kapatid ko. Pero gusto ko na rito.
Dito ka na talaga?
Tahimik ang kaisipan ko.
Yun. So, ibig sabihin, ma'am, gustong gusto mo na dito na lang sa Legazpi hanggang sa tumanda ka at kasama itong apat na aso dito na inaalagaan mo dyan sa inyong bahay sa Baybay, Legazpi.
Babawasan ko, gagawin ko na lang dalawa na lang ang aso ko.
Kumbaga, magastos pa.
Hindi ko na sila Maasikaso sila.
Opo. Tapos mas magastos pa na, ma'am.
Mas magastos, malakas kumain ng mga aso kaysa tao.
Opo. Nasa magkano, ma'am, yung nagagastos mo every day?
Mga 100 din.
100. Oh, so, So, ibig sabihin, ma'am, Kulang yung kinikita mo sa araw-araw, sa pagkain mo at sa aso mo at sa pangangailangan mo araw-araw.
Hati-hati lang sila. Ulam, bigas. Kulang. Kulang.
Opo. Sa APAT NA DEKADA, ma'am, na pag-stay dito sa Legazpi, especially itong pagtitinda mo ng kandila, ano po yung natutunan mo?
Natutunan ko na makatabang sa kapwa-tao. Sa pagtitinda ng kandila, natutulungan ko sila magdasal, makaalala sa Diyos. Pag may mga okasyon sa kanilang buhay, nagsisindi sila ng kandila, halimbawa anniversary, birthday. Kasi kung wala ako dyan paggabi, wala silang masindihan.
Opo.
Hindi sila makapagdasal. Lalo na yung mga umuwi na ng ano, mga 10 oras na ng gabi.
Itong Nanay Lydia, siguro lahat naman tayo merong pangarap, ano? Ikaw, ma'am, meron ka bang pangarap na sana natupad? O meron ka pang pangarap na gusto mong matupad?
Pangarap ko na lang ngayon, makapag-ipon para sa, alam mo na, matanda na, para sa pagpapalibing, para hindi na ako umasa sa mga, ano, mga relatives kasi hirap rin, hirap rin sila. Marami silang anak.
Opo, naiintindihan po kita, Nanay Lydia. Pero matagal pa naman yan, ma'am. Matagal pa naman. Pero nung Oo, araw-araw kang nasa simbahan, ma'am, ano po yung kadalasan na hinihiling mo kay Lord?
Sana. Hinihiling ko sa kanya na mapayapa lang ang ating bansa.
Opo, nakita ko nga yung video, ma'am, na ano yun, every afternoon talagang tinutulungan ka ng mga pulis sa
Yung lang naka-duty, kung nandyan sila, pag wala, iba naka-duty, hindi naman.
Opo. Kumbaga Opo, kumbaga nakasanayan nila na tulungan ka sa dun sa tindahan mo, ma'am, na makapunta dun sa pwesto mo.
Sila lang na dalawa. Oo, naawa rin sila sa akin. Pero yung ibang ano, pumapalit sa kanila sa ibang araw, hindi naman.
Ayan, Opo.
Sila lang na dalawa.
Salute po sa inyo, mga kapulisan, especially dyan sa Legazpi CPS. Yan sa pamumuno ni RD Dizon, ang pinakamasipag na regional director ng PNP Bicol. Kaya makikita mo, ma'am, na talagang may mga motor na dumadaan, yan mga PNP para ma-secure ang security ng itong Bicol natin. Ano, ma'am? Pero kung meron ka, ma'am, na mensahe sa mga kabataan, ano po yun, ma'am?
<coughs> Sa mga kabataan ngayon, lalo na yung mga may mga pangarap, maabot nindo ang tagumpay pag wag lang kayong magbibisyo, magsikap lang kayo sa pag-aaral ninyo.
Kami po sa aming programa, ma'am, sa Tabang Ora Mismo, kami po ay saludo po sa inyo, sa inyong tapang at dedikasyon sa still na sa despite sa inyong edad na 69 years old, ay nagtsatsaga pa rin kayo na magtinda ng kandila dyan sa Saint Raphael. Kasi kung wala kayo, ma'am, walang pagbibilhan itong mga customer natin, especially ngayon na mag-Holy Week.
Wala naman ako mapagpipilian kasi wala namang magbibigay sa akin. Sa araw-araw, kailangan kong gumawa, kailangan kong magsikap para sa sarili na lang.
Opo. Sige, kung meron, ma'am, na isa pang kahilingan kay Lord, ano po yun, ma'am?
Ang hiling ko sa kanya, gabayan lang niya ako. Matagal pang buhay para makatabang sa, makatulong sa kapwa, makapagbigay ng payo, lalo na sa mga kabataan na ang iba nalilihis ng landas.
Opo. Siguro last na lang, Nanay Lydia, ano? Ano po yung siguro mensahe rin sa ating mga regular customer na walang sawa na bumibili po sa inyo tuwing nagsisimba dyan sa Saint Raphael?
Sa mga suki ko po, maraming salamat sa inyo. Kada punta nyo sa simbahan, sa akin kayo bumibili.
Ayan, mga kaaksyon, nakakatuwang kakwentuhan si Nanay Lydia at nakakamangha ang kanyang pagiging matatag. Huwag kang mag-alala, Nay, dahil nandito po ang aming program in case po na gusto mong ng tulong, at kami po ay namamangha sa iyong tatag at tiyaga kahit na sa ganitong edad mo, ma'am, ay patuloy ka pa rin na nagtitinda dyan sa Saint Raphael Church dyan sa Legazpi City, at kami po ay ipagdarasal ka para sa mas mahaba pa na panahon upang makapagsilbi sa ating mga kababayan. Kung meron kang mensahe, ma'am, ano po yon?
Ang mensahe ko dito sa Ako Bicol, nakatabang na, matabang pa. Lalo na dito sa Tabang Ora Mismo, marami na natulungan ito.
Opo. Dahil po dyan, ma'am, maraming maraming salamat po sa pagpapaunlak sa amin at sa pagbabahagi ng inyong nakakaantig na kwento sa amin ngayong hapon na ito. Maraming maraming salamat po, Lola.
Maraming salamat din sa inyo.